Ah, naaral na naman si Dudang.
Oh, ya terno.
Atid na naman yan, hindi bata na. Ay, ang liit-liit pa, may pasok na. <laughs> Go na, late na, late. Late na kami. <laughs> Bakit sila? So yun guys, ihatid namin tong maliit na bata na to sa kanyang ano, school. Isang taon pa lang yan guys, may ano na, may pasok na. Grabe. So dito kami ngayon guys sa market, ihatid namin yung aming alaga. Kasi mapasok na siya sa school. So ayun na siya guys, oh. Tingnan mo. Pagod na kami kakatakbo kasi late na. So kailangan ko pa rin go, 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 go. So, cross the street na muna tayo. Yun. <clears throat> Yung daanan dito guys, naalala ko yung ano. Parang ito yung dinadaanan dati ng F four. <laughs> Sila <laughs> Sila daming si what sila Sanchay, Shimen, tsaka si ano, si Mitsuo. Mitsuo! Yan, at sa nakikita nyo guys, ang dulas ng daan. Basang basa kasi umuulan. Meron din silang football field dito. Highway, papuntang park yun kung saan. <clears throat> Andun yung school ng aming alaga. Ayan, kasama ko si Insan. Ayan. Ba't dito ang init? <laughs> Atras yung takbo ng mga ba. Lang yan! Lang yan! Lang yan! Lang! Lang yan! Lang yan! I, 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 i. Hindi niya ako pinapansin. Ayan, baba. Ngayon ay dito na tayo sa may Park Lane Square. Isang mall kung saan dito sila nag... Dito yung mga pasok nila guys. Ang gaganda ng mga building. Ito oh, Park Lane Square. So yan guys. Anong floor ning? Lang yan! Hiya! Hiya! Hi! Where you going? You go fano na! Fano la! Ay! Ay! Siya po yung aming inalagaan guys. At twelve floor tayo.
twelfth floor tayo guys. twelfth floor? So ayun, twelfth floor daw tayo guys. Late na pero twelfth floor pang aakyat din natin. Hirapan na kami. Whoop. Ning, ning. Oh, oh kinulbaan ako ni Neng sa iyo. So, andito na tayo. twelve eighteen, twelve seventeen. Diin. Sana yung twelve sixteen? Ayan. twelve fifteen? sixteen. Ayan, twelve sixteen. Ito na yung school ni Nongyen! <laughs> So, ayan guys, at uuwi na muna tayo. Kasi isang oras pa naman yung pasok ng, uh, yung klase ng aming alaga. Babalik na lang ako after one hour. Kasi kukunin na rin namin yung, may kukunin pa kaming parcel. Ayan, so uwi na muna ako. So, ito yung, meron din mga ano dito, lahat dito guys, ano, puro mga school ng mga bata. Talagang yung ano ng mga, ng mga tao dito. Thank you. Muna tayo. Watch your steps! Yun. Ganda ng view doon, oh. Wow, di ba? Mm. Langak. Uwi na muna tayo, guys. Sayang di ko nadala yung ano, pera ko. Bili sana ako ng ano, biscuit. <laughs> Ayan guys, yung aming bahay is malapit talaga sa ano, bukid. Ayan oh, yung bukid na yan. Andyan yung malapit yung bahay ng amo ko. Sa likod ng mataas na building na yan, andyan yung bahay namin. So lalakarin lang natin. Ano natin guys, kasi sanay naman tayo sa lakaran. Ganda ng mga puno. Ganda. Ang maganda dito sa Hong Kong guys, kasi ang paligid sobrang linis. Tsaka yung mga tao, napakadisiplinado talaga. So ayan, oh. Ganda ng mga bulaklak. Wow.
Ayan guys, oh. Ganda ng view. Yung pine tree. Ito yung plaza ng Tuen Mun kung saan kami nakatira. So, ayan guys, at uminit na nga. Uy, ganda. Kanina ang sama ng panahon. Ayan, okay na. Lakad lang tayo ng konti kasi malapit na rin yung bahay namin. Pabalik na naman nga tayo para sunduin yung ating alaga at meron tayong kukuning parcel. Meron in-order si Madam, tapos kukunin na rin namin. So ito, may dala akong trolley. So guys, ah! Sino? Ako. Long yan! Ting! Hi! Hi! Ah! <laughs> Pay me on sec. Pay me on sec. So yan guys, pasok na tayo.
隧道 subway 隧道。
Oo, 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 oo. Kinakasi akalo. Kasi akalo ko. Notice. Long yan. Guys, dami estudyante. Uwi na tayo guys, pero ano, bili muna tayo ng ice cream sa McDo. Uwi na tayo ngayon guys. Dahil andyan na rin ating parcel, nakuha na natin. At umaambon na naman. Wala akong dalang payong. Ang ice cream namin tunaw na. Ay, si Dodong, oh na. Dodong. Si Dodong, ah, makaon ka ice cream, Dodong? Dodong! Asya man na siya na, Dodong.
Stranded muna tayo kasi wala kaming dalang susi. Nakalimutan. Ayan na, may paparating. Ayan. Ayan. Pasok na tayo. Oops. Oops. So yan guys, at nakarating na nga tayo sa ating bahay. Pagod. Kapagod. Hello! Hello! We're home! Eh.